Hi guys! Good morning! Welcome to my vlog for today's video. Ayan, magbe-breakfast tayo ng kilawin na pusit. Ayan, in Bisaya, magkilaw kita na nukos na sigarilyo. So, ang ato partner is, ang partner natin ay kamuting kahoy at uh, kamote or sweet potato. O, diba? So, ayan pala ang aking umaga at this moment, Saturday. So, hindi ko alam, bumili pala ang aking asawa ng uh, pusit. So, gumawa siya ng sauce. Dahil ako'y tulog pa, ayan, nilagay niya na doon sa aking lagayan, sa taguan namin, guys. <laughs> Pag nagkikilawin kasi ang asawa ko, guys, di ba? Grabe talaga. Love-love talaga ako, guys. Uuna siyang kakain, hindi niya ako gigisingin sa umaga, pero tinago niya na yung para sa akin. O, diba? Love-love talaga ako ng aking asawa. Kayo, love-love din kayo? Sana. Okay. So, yan po kasi yung aming settings. Matagal ako magising. Siya mas nauuna. Mga alas tres pa ng madaling araw, alas kwatro gising na po yan. Pupunta na yan sa palengke or doon sa fish landing. Ako naman nga nga pa. <laughs> Tulog. Since kagabi ay nag-vigil kami, alas tres na kami ng madaling araw nakauwi. Kaya alam niya, pag ginising ako ng maaga, magagalit ako. Kaya hindi niya na ako ginising. So nagising ako alas otso na ng umaga. Naka-prepare na po lahat. At nakapaglinis na muna ako. Before talaga ako kakain, naglilinis ako. Kasi kagabi, yung mga hugasin, hindi namin nahugasan, guys. Walang tubig. At saka naabutan na kami ng oras sa para mag-vigil. Kaya uh, iniwanan na lang namin, inibinabad namin sa tubig, tinabunan ng palanggana. So pag uwi, syempre hindi na kami maghuhugas dahil pagod na. Kaya pagkagising ko, ako na ang naglinis, ako na ang naghugas. Yung anak ko tulog pa, guys. Anong oras na ba? So hinahayaan lang namin siya kasi, kasi ano eh, bata pa. So pala, talagang ano pa sa tulog yan. So mamaya pagkagising yan mga twelve, diretso na yan. Uh, brunch na niya, kakain na yan. Saka pa siya maliligo at mag-aayos sa kanyang sarili. At ako naman ay maliligo na rin maya-maya. Nag, maglilinis na naman uli ako kasi nagkusina yung anak asawa ko. Nagluto na naman ng lunch. Kaya marami na naman ako aayusin mamaya paglabas ko galing dito. Kasi hinayaan niya lang ako mag-edit at ayan, mag-vlog-vlog at maggawa ng reels. So ito na nga yung aking paunang reels this morning. So ito na ang aking long form of video. Sana naman makasahod na ako, ano. Ay nako, matagal ko na talagang gusto na magkaroon ng in-stream ads at ads on reels. Pero hindi pa talaga ako nabigyan. Sana naman, ano, isang hiling ko lang uh, before ako mag-birthday, meron na akong ganyan para masaya naman ang aking, mapipaid off naman ang aking pagod sa kaka-content. O, diba?
So, ayan na guys, kumain na ako. Mga, alam nyo ba guys, ilan yung nakain ko? Walo or nine yata na piraso ng pusit. Oo. Pero hindi ko talaga siya malulo ng isang buo. Kaya hinahati ko siya or kung magkikilawin kami niyan, uh, pinapahiwa ko ng isang hati. Kasi parang sumasablay siya sa lalamunan ko kung isang buo yung kakainin ko guys. Hindi ako sanay. Kaya inaano-ano ko talaga siya. Ginugutay-gutay ko talaga siya. Tapos tingnan nyo yung bibig ko. Anong nangyari? Ang itim-itim na. Alam nyo ba ang tawag sa amin yan? Ata. Hindi ko alam guys sa Tagalog. Sorry, hindi ko alam. So, ata. Yan daw po ang nagpapasarap sa kilawin or kahit sa adobo ng uh, pusit, yung ata na yan. Masarap naman din talaga. Yan talagang original niya na kulay kapag kumakain ka ng pusit. Yang ata na yan. Well, sa pagkain ko naman, okay lang. Masarap naman din. Masarap syempre ang nag-prepare asawa ko. At syempre, fresh na fresh pa yung nukos na sigarilyo or yung pusit na uh, sigarilyo. Kaya kayo guys, ano, nag-breakfast na ba kayo? Medyo late na ako pero sulit naman dahil ayan, nakapagkilawin nga ako. At ayan, merong mga root crops na binili yung asawa ko. Kaya hindi na ako kumain ng kanin, yan na lang ang kinain ko, o, di ba? <laughs> Kaya guys, thank you for watching and don't forget to share my video. Bye everyone!